Grabe mga mi, sa sobrang dami tong eyebrow pencil na to, pwede na ako mamigay dito sa Pasko. <laughs> Ayan, kung naghahanap kayo ng magandang pangregalo at murang-mura lang, ito na, ito na yung isa sa mga idea na pwede nyo ibigay. Kasi super ganda nito. Ito nga pala yung Tanako na ano, eyebrow pencil. Mga mi, sikat na sikat to noon pa man, high school pa lang ako may ganito na. At ito, ito mga mi, kasi bukod nga sa mura siya, ang ganda niya pang gamitin sa kilay mo. As in, ang dali niya lang talagang ipangguhit. Talagang nasi-shape niya yung kilay ko. Tingnan, pakita ko sa inyo. Ayan, tinasan ko na nga pala yan siya. Tapos meron pala siya ditong sinulid. Hihilahin mo lang yan kapag gusto mong balatan. Halimbawa, naubos na yung pinaka-pencil mo dito. So, gusto mo siyang balatan. Ayan, hihilahin mo lang to. Tapos pwede mo rin siyang tasahan. Ayan, iginaganon ko lang siya. Guhit mo lang siya pag ganito. Maglilinya ka lang dito. Ayan, tapos doon sa taas din, nililinyahan ko lang din siya. Tapos ang nagustuhan ko pa dito mga mi, hindi siya ano, hindi siya katingkadan. Meron kasi mga eyebrow pencil na ano, na O A yung kapal ng ano, ng tinta. Ito hindi. Kasi parang natural lang. See? Ayan, tingnan niyo naman mga mi, yung difference. Ito yung wala, ito yung meron. Napakaganda, di ba? At saka napakabilis lang talaga niyang gamitin. Lagyan ko na rin yung isa para pantay. Napakadali lang talaga niyang gamitin. Napaka-smooth niya, as in. Yung ganyan lang siya. Ayan, tapos ikukulay-kulay mo lang yun ng konti. Ang, ang color nga pala nito napili ko is yung number two na brown. Pantay natin. Oh, ha, di ba? Tingnan niyo naman mga mi. Napakadaling gamitin, napaka-smooth at napakamura lang nito. So, ayan, kung naghahanap kayo ng magandang ano, pangregalo ngayong Pasko na mura lang, ayan, ito perfecto pangregalo sa mga kilala niyo mga ano, babae na mahilig magkilay-kilay. Ayan mga mi, check out nyo na kasi super ganda talaga nito at napakasulit nito, napakamura lang. Tingnan nyo, dose peraso na. Check nyo yung presyo nito, magugulat kayo, sobrang mura lang niya. Click on my yellow basket. Bye!